So, good evening, good evening sa lahat, mga lods. So, yun, eto, pauwi na tayo. So, ingat-ingat po tayo sa pag-uwi. And then, sa mga papasok din, ngayong mga panggabi na papasok ng trabaho. So, ingat po tayo sa biyahe. So, ito ngayon, medyo maluwag pauwi dito sa parteng Malabon. So, after nito pag-uwi natin, papahinga lang ako ng konti. So, pupunta naman tayo ng Quezon City. So, magre-relax muna tayo para kapag-ensayo na rin para sa darating na tournament.
Tomorrow. Tomorrow for sure.
So guys, good morning. So, happy Sunday sa inyong lahat, no? So ito, paalis na tayo. Pasok na tayo. So ingat doon sa mga kapwa natin na mga working father. Ganon din sa mga working mother. Yan, ingat-ingat po tayo. So, alis na tayo.